Ayan na mga idol, ah, good morning, good morning sa inyo. Uh, welcome back to my channel. Andito naman po tayo at mag-update po tayo dito sa ating ginagawang project dito sa Cainta Rizal. Ah, kung, kung saan po ay nagtatiles po tayo ng wall. Uh, huwag niyo na rin po sanang kalimutan na i-subscribe ang ating munting YouTube channel para makatulong na rin po sa pag-angat. Uh, maraming maraming salamat po. Samahan niyo po ako. Let's go! Ayan, ito na po. Ayan, ito na po yung ating niliyang wall. Ayan po yung ating itatiles. Uh, tapos na po natin. Ayan. Hanggang doon po yan sa ceiling. Uh, niliyan na natin yan. Bago itatiles natin, uh, maganda na. Uh, inalis natin yung pintura kasi naka, ano siya, naka semi-gloss. Mahirap kumapit ang tiles dyan kung hindi natin na uh, aalisin yung uh, pintura kasi uh, madulas yung wall. Kaya uh, ano natin, eh, kinapwil natin, ah, kaya inano natin yan, ah, kinapwil, ah, grinder na grinder natin. Yan na po. Tapos yung uh, yung ceiling dito sa labas, ah, Hardiflex na rin ang ginamit natin. Yan. Pati ito, itong wall na to, ah, ano din natin yan. Ah, itatiles din natin yan. Yan na lang, ah, mababa na naman yan kahit huli na natin yung gawin. Ayan. Ito, tapos paplasteran natin ito ng konti para ah, maganda naman kung i-tiles natin. Yan, ano na to. Ito yung dating gate. Uh, binago natin, uh, nilipat natin dito. Ito, kung napapansin nyo, yan, uh, bago, ba, bagong kabit pa lang yan. Uh, uh, tapos na po yung gate natin. Uh, bali lock na lang yung nagiging kulang niya. Yan, tapos uh, itatiles natin to. Tapos itatiles natin to pag natapos na tayo mag uh, tiles sa wall. Yan, uh, ayan uh, mga idol, uh, ito na po yung ating hinasa natin siya. Bali hinasa natin to, tapos uh, itinatiles natin ngayon. Uh, nilayout na po natin yung uh, tiles niya. Napansin nyo, ito na po yung ating uh, layout ng tiles. Uh, kinabitan na rin natin ng uh, forty by forty uh, pang wall. Yan. Uh, dito tinapos natin yung pagliya dyan. Uh, medyo maalikabok lang. Uh, ito nga po pala yung uh, ginawa nating uh, layout ng wall nito. Uh, naglagay na naman tayo ng dalawang ganito. Uh, horizontal na tanse. Uh, wala naman yan po yan sa eskwala. Ito, nasa hulog lang. Uh, itong vertical na to, nilagay lang natin to sa hulog. Itong napapansin nyo. Kaya yan lang ang ginagayad natin. Hindi na tayo gumamit ng eskwala dyan. Ayan, hanggang dun. Hanggang dun sa ceiling.
Ito na po yung ating uh, tiniles. Yan. Uh, bago natin nila tinatiles, pinupunasan natin ng adhesive para uh, kapit na kapit siya. Ayan, uh, ayaw na kasi mag-retouch ng may-ari ng pintura, kaya pinatiles niya na lang. Uh, para wala nang maintenance sa pintura. Ayan, ito mga idol. Ayan, tapos uh, kinabit na rin natin yung ceiling. Uh, lalagyan na lang natin yan ng exhaust. Uh, bubutas-butasan na lang natin siya. Ayan, yung ceiling na yan. Uh, dito sa labas. Ayan, ito na po yung update natin dito sa ating tinatiles na wall. Bali, yan yan mga idol. Ito na po yan lahat. Bali, yan, itatiles natin yan lahat. Yan o. Oh. Kumbaga, ah, yan o. Napapansin nyo, ah, mayroon na tayo dyan na ikabit na apat na piraso. Ayan na po yung ating uh, layout. Uh, kinuha lang natin yung area bago natin na uh, sinimulan ng, ng tiles. Dito na tayo nagsimula sa gitna. Uh, papunta sa tabi. Ayan. Ayan, itatiles natin po yan lahat. Uh, nagtayo na mayroon tayong scaffolding na nirentahan na para uh, mayroon tayong matatapakan. Ayan.